Yo. I-testingin natin kung kumapit. Yan pag-testing pag kumapit, eh abante. Yo. Di ba? Shout out. Ah. Mainit ngayon mga kadiskarte. Init at lamig. Mainit sa araw. Tapos malamig sa gabi. Kaya uso ng ubot sipon. Kailangan palakasin ng mga resistensya mga kadiskarte. Para lagi tayo makabiyahe.
Kaya tayo, ano, hirapan.
Ayun oh, doon.
Ah, hapon na, no? Malapit na. Hapon na rin tayo.
Oras na ba?
Kaya, ayun, no? Hapon na. Pagpapang ah,
Pangilan natin to? Pangilan?
ito na rin.
Pampito na po namin na withdraw.
one, two, three, four, five, six, seven.
Pampitong withdraw ng container. Withdraw, tapos position. Tatabi lang kami dito. Magtatali. Kasi dito sa malilim, lilim. <clears throat> What happened?
Sira, lagyan nila. Sira, Marco. Suma, sira. Sabaw na buko siguro yun.
Yun. Ha?
Lapit-lapit lang yan. Ano yung bakal? Yan, yan. Ito bakal, oh.
Ito?
Lapit lang yan, oh. Napahirap-hirap na pagkarit tayo.
Ayun, galing. Ayos, sabay hila lang pala, no?
Dali yan. Oo, I think.
Kaya mga kadiskarte.
Nangyari.
Yun.
Ito, naputol na ito dahil ano na.
Kaya talian kasi baka may sumuot dito, oh. Dito baka may sumuot.
Dahil ito.
Yun.
Ito madami.
Kasi tinatalian niya, no? Kasi yung mga tao minsan hindi marunong makiramdam. Di ba? Susuot dito.
Boko, boko. Boko, boko.
Yan, yan, yan. Oh.
Na.
Oh, ito.
Ano ba yung boko?
Oo, siyempre. Yung bibili si Buddy ng buko. Yan. Walang buko! Wala daw buko. Ayan, nilalagyan ng tali. Required kasi yan dito sa ano. Kasi minsan yung iba, yan, susuot dito. Yan, sa loob na yan. Siyempre, baka madali ng ano. Gulong. Eh, pag may tali, siyempre, pag naramdaman mo yung taling ganyan, oh, di iiwas ka na. Di ba? Dito kami pumarada sa gilid. Sa malilim. Dito kami nagtali. Yan. Walang buko! Ayun na, wala daw. Ah, biyahe na kami, mga kadiskarte! Shout out!